Para sa naliligaw, ayos lamang ang maglaboy, ang mawala, ang maghanap ng saysay, ang hagilapin ng kahulugan ng mga tahimik mong paghikbi. Nalakaran ang mga lansangan kasama ang mga hindi kakilala na maaari mong maging tahanan. Ikaw ay naisilang para matuklasan ang maaaring maialok sa'yo ng buhay. Nakatakda kang makapag-iwan ng marka ng iyong kabuuan para masandalan ng sino man. Hanggang makatagpo ka ng katulad mong tinatahak ang kaparehong daan, hayaang ang sarili na makahanap ng kaligayahan saan man. Hayaang ang sarili na maging tahanan para sa mga pusong pagod na para sila ay makapagpahinga. Para sa naliligaw, balang araw, matatagpuan mo rin ang iyong kalulugaran. Mahahanap mo rin ang bawat kataga ng patuloy mong pag-iral at paghinga. Minsan, wala ito sa layo ng iyong narating, kundi minsan, nasa pagpili ito upang manatili sa ikaw na hanggang ngayon, nandito pa rin.